Humor Armor. Isang umaga sa isang probinsya, habang nagkukwentuhan ang magkaibigang sina Baluboy at Tulindoy, napag-usapan nila ang nalalapit nilang pagluwas sa Maynila upang subukan ang kanilang swerte. Bungad ni Tulindoy, "Pare, kinakabahan ako sa pagluwas natin sa Maynila. Ayokong mapahiya kapag nandun na tayo." Tumugon naman si Baluboy ng, "Huwag kang mag-alala, pare. Akong bahala sa iyo." Kumalma ng bahagya si Tulindoy at nagsimulang magtanong, "Gusto ko lang maliwanagan sa ilang bagay. Ano ba talaga yung elevator?" Napangiti si Baluboy bago tumugon. "Madali lang yan, pre, yung elevator, parang kwarto yan na nataas at nababa sa mga palapag ng isang gusali." Napangiti si Tulindoy at nagtanong uli, "Eh ano naman yung escalator?" Tuwang-tuwa si Baluboy sa mga tanong ng kaibigan. "Yan naman ay hagdan na gumagalaw. Dadalhin ka nito pataas o pababa sa isang palapag ng gusali. Basta tatayo ka lang sa hagdan na yan at kusang aakyat o bababa ito." Napatamo si Tulindoy at halatang humanga. Madali lang pala mag-ikot sa Maynila. Ilang saglit lang ang lumipas at nagtanong muli ito. "Eh ano naman ang calculator?" Natahimik si Baluboy at nagkamot ng ulo. "Naku pare, sa totoo lang, hindi pa ako nakakasakay dyan."